Ka pa tumae, nakakahiya. Ano bang kinain mo?
Yung ano, mga ano, yung, eh, ano, yung,
Anong kinain mo? Sabihin mo. Ano? Mag... Di mo sabihin. Ano? Anong kinain mo? Ba sumakit ang tiyan mo?
papaluin ko ba ano eh, pag sinabi mo eh. Ah, ayun nandyan.
Dito inyo?
Ah,
Ah!
babaw ba? Ha? Babaw ba?
Ayan yung tatay mo.
Ay, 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 ay. Oh, oh.
Ayun ba? Sir! Magandang umaga po.
Oh, ano yon? Bakit?
Oh, sir, ah... Uh, magang pilates nung madam niya.
Oh, bakit? Ano bang nangyari? Nagkat ba't nagkating yan? Ang agang umuwi?
Ah, dito ba ka lang?
Ah, uh, sir, actually, hindi naman siya nag-cutting. Maaga siyang pinawi ng teacher niya.
Ano ba kasing nangyari? Ba't umuwi na yan? Ang aga nang umuwi. Di ba pinalis kita na maaga dito? Nagkating ka na naman, no?
Ah!
Hindi, hindi naman, sir.
Ah!
Ba't di nyo pa kasi sabihin na nung ang tindi ng amoy eh? Ba't di nyo sabihin? Nagkating ka, no? Yun...
Hindi ako naglating.
Anong hindi? At ba't ang aga mong umuwi?
Hindi, hindi naman siya nag-cutting, sir. May nangyari hindi maganda.
Ano nga kasi yun? Bakit hindi nyo pa sabihin? Ano ba yun?
Sabihin mo na.
Uka lang, oh, kanina.
Natay yung anak, anak niyo sa salawal.
Natay eh! Pumasok ka. Halika dito. Halika dito. Halika rito.
Ah, sir, sir, mawalang galang na po. Huwag niyong pagalitan yung bata. Hindi niya naman kagustuhan yung nangyari.
Buking ina ka! Ano ba kasing kinain mo? Ba't? Ang tao mo kasi yan. Ba't tumae ka pa sa eskwela? Nakakahiya. Nakakahiya ka, Dagul. Diyos ko. Bakit ka tumae sa eskwela, ha, Dagul?
Ah, mahal kasi ako ng ano, mga ganon.
Ano ba kasi kinain mo?
Yung ano, ah,
Ano ba kasing kinain mo? Sabihin mo. Titirisin kita. Pinapakain naman kita ng tama. Ba't ba kasi hindi ka tumae si... Tumae kanina, sa eskwela ka pa tumae. Nakakahiya. Ano bang kinain mo?
yung ano, mga ganon. Yung, eh, ano, yung ano,
Ano kasi kinain mo, ano?
yung ano, yung,
Ano? Anong kinain mo? Sabihin mo. Ano? Mag... Di mo sabihin. Ano? Anong kinain mo? Ba sumakit ang tiyan mo?
papaluin ko ba ano eh, pag sinabi mo eh. Ah,
Huwag kang malikot, kakalat yung dumi.
ah,
Oh.
huwag mo papaluin ba
Kanang ano, kakalat yung
Ah.
Ako, inis na inis na ako sa'yo. Pag hindi mo pa sinabi, ang kinain, papaluin ko na talaga sa'yo ito. Ano ba kasing kinain mo?
Ah.
Tapos kinain mo.
Yung kabuti, Mang kanor.
Mabuti.
Oo, yun o.
Ito?
Oo.
Oh.
Puking ina ka, kinain mo yung kabuti. Ah, nakailan ka bang kabuti?
Lima, Mang kanor.
Talagang sasakit mo, matakaw ka.
Hindi naman kinakain yun eh.
Kaya pala napat...
Kinain mo yan.
Kainin mo nga. Kainin mo nga. Ah.
Ako nang bahala dyan, hugasan ko.
Magano ka na dyan, ha? Huwag mo nang gagawin ulit yan. Binaho mo yung school.
Ah.
Tara nga. Sabi ko sa'yo, kung tagda mo na tumatay ka ba, hugasan nga kita. Opo.